Sir, una po sa lahat, ano po yung masasabi ninyo dito sa sinabi ni Senator Win na kumbaga oras na lang ang hinihintay bago po makansela ang inyong passport dahil nga daw po doon sa trafficking case ninyo?
Well, alam niyo po, yan po ay nakabinbin ngayon sa hukuman. At ako po ay nag-file ng opposition dahil malinaw naman sa passport law na isa ako sa nag-draft, no ako ay nagtatrabaho sa Kongreso, na ang isang fugitive from justice ay isang tao na umalis ng Pilipinas para nga makatakas sa isang criminal prosecution. Nung ako po ay umalis ng Pilipinas, wala pong kahit anong criminal case ako at ako po ay umiwas doon sa investigasyon ng tinatawag nating Huwad Committee, no, at humingi ng asylum. So nung sa aking opposition po, sinasabi ko, hindi po ako fugitive of justice dahil hindi po talaga akma sa akin yung definition ng fugitive from justice at ako ay isang asylum seeker.
So ibig sabihin, kung kayo tatanungin, walang basis yung sinasabi na pag-cancel.
Opo, dahil malinaw na malinaw, may sariling definition ng passport law kung sino ang fugitive from justice.
Makikibalita na rin po kami, ano na po yung nangyari doon po sa inyong petition para po sa asylum?
Well, nakabinbin pa rin po yan at habang wala pang decision either to grant or to reject it, eh, meron pa rin po akong karapatan to right to non-refoulement at yun po yung karapatan na manatili dito hanggang magkaroon ng desisyon sa aking application for asylum.